Hi guys! Nandito po tayo ngayon sa may Victoria Park. Ayan, nakikita natin sobrang doon lang sa loob, pagpasok is sobrang dami na ng tao. Pero nandito ako sa middle ngayon. At yan. So dito sa middle ay meron silang mga small parang kiosk na pwede kang kumain. May mga barbecue. Pakita ko sa inyo guys. Should be like that. So, meron silang kebab o drink na may small mga yan, look at this. So, ito parang Italia. Tapos, meron sila ditong barbecue. Yung barbecue. Japan. Japan. Drinks. Tapos meron silang parang Pilipinas <laughs> lang din. Oh, 'di ba sa may Batangas, sa may Walmart. Yan, meron. So yan, tapos parang mini bar ba, mini mini bar. Tapos meron naglagay sila dito ng mga tables. Yan, sa gitna. So gabi siguro mas maganda. Kasi maliwanag, kasi may mga lights sa taas na ganyan nakalagay. So yan, mini bar sa middle of Victoria Park. Alright, so marami. Yung sabi nga, chill-chill lang. Tapos mga wine dito. Ito naman sa sides, kung doon ay may pa-chill-chill lang. Meron din ditong pa-chill-chill lang. <laughs> Oh, pwede rin niyang umupo. So mostly pagka pa-tired ka na, pwede ka nang umupo dyan sa gilid-gilid. Sobra lang init. Mabuti na lang hindi siya summer. At yan, dito nga sa may pinanggalingan natin kanina is sobrang mainit. Alas 4 na ng hapon. So, yan. Dito yung mostly na maraming binebenta talagang mga dry goods. Babalik ako dito kasi may bibilhin ako dyan. At look at that. Sa dami ng mga tao. Ayan. So, different kinds of fruits makikita natin. Walnut. Oh, walnut. Red date. Mushroom. Tapos, dry.
At dito na yung mga snacks, snacks, snacks. Simple snacks. Simple snacks. So, ito yung side dito. Sobrang daming tao. So, mostly yung mga nabibili dito is mga dry goods talaga. Dry goods! Yan. Dry goods yan. Nana, may nabibili naman yan sa labas. Pero, ito masarap yan sa noodles. Sorry. Ito masarap din to. Yung oats. Bili. So, yung nakikita naman natin dito guys is meron daw silang lucky draw dito. Kaya nakapila yung mga tao dyan. So, lucky draw. So, meron silang parang 90th anniversary. May nakalagay, 90th. So, natural na mga fruits na nag-dry. So, meron saging, strawberry, may okra pa siya, may bayabas, banana chips, everything. Meron pa silang tindang better melon. So, like this. So. Ay, sorry. So, ito yung Lucky Draw Station. Itong nakikita natin. Lucky Draw Station daw. Dami.
What's this?
This is honey.
Ah.
Honey water. You try. This is buy one get one free.
Honey water.
Yes.
<laughs> Sorry.
準備賣得啦嚇，4點15分優惠啊，8蚊兩罐，220三個，五款口味，三個紅燒，一個紅燒乾貝，一個蝦，一個生的，
好啲嘢先，好啲嘢先。好正㗎，仲靚過啊！
Lechon.
我哋真係真正嘅，真正嘅。
Ayan ang daga, oh.
你望下啦，搶搶搶啊！100蚊有。
Oh my God! Meron tayong nakita dito guys ng mga starfish. Kinakain din pala yung mga starfish na yan, oh.
多謝你啊！
但係呢啲製造焦慮嘅，唔係。
係咯。
Mga dry fish.
我嚟試下海蜇啊，即食海蜇。360都算平㗎啦，25蚊啦，好似25蚊啦，29蚊有。我老公話最平㗎啦。
呢個有抵嘅，啊抵啦！
So, right guys, dito na po tayo magtatapos. Maraming salamat sa pagsama ninyo dito sa akin, sa pagbisita natin dito sa Victoria Park. Yan, every year kasi talagang ginaganap ito, kaya ito yung pinuntahan natin ngayon. So siguro mananatili ito dito hanggang end of the year na siguro, hanggang Chinese New Year. So look at that. Napakapuno. Alam nyo, pag walang laman to, talagang napakalinis to. Isang basketball court din. Tapos ginagawang tennis court. Tapos tambayan ng mga OFW ng mga Indonesian dito sa middle. Nakikita natin. So, yun lang. Maraming salamat. At hopefully na ayan, bahagi natin yung so sa mga booth pa lang nilagay nila dito, sobrang quite beautiful na talaga. Ang ganda. Yan o, ang lalaki. So, I'm sure na kumita rin naman talaga sila rito, guys. So, yan lang po. Maraming salamat. Paalam. Bye!